Kumain na po yung nanay niyo.
Eh, ka karating ko lang po, sir. Doon nga po ako dumaretso. Sa may bagbagan na. Nanay! Nay! Kumain na ba kaya?
Hmm.
Nay! Kumain na ba kaya? Uy! Nay! Kumain na ba kaya? Ano inulam niyo? Ala! Eh, di ba maraming dilata sa inyo? Maraming dilata, hindi niyo binuksan. Ha?
Ito po yung ano, pagkain, Nay.
Ah, ano pagkain, oh? Eh, Jollibee, oh. Tingnan mo.
Pagkain!
Oo, oh, eh, may Jollibee, oh.
Ala, naka...
Oh.
<laughs> Swerte ko.
Ah.
Oh, swerte. <laughs>
May pagkain pala. Akala. May pagkain pala. Swerte ko sa inyo.
Tanta. Ah.
May handaan ba?
Ah, ayan, ah.
Maghandaan?
Ah.
Hindi na dapat pala mo si John. Ako na lang lalamon.
Eh, siya si John John. Hindi pa kainin.
Ako na lang kakain, ha?
Morning, Nay.
Abay, tira mo si John John.
Ah, ganun ba?
Oo.
Ay, baka
Tigi-isa po sila dyan, tigi-isa.
Sige, isa kayo.
mad madumi to.
Malinis yan, eh. Bibigay ba sa inyo marumi?
Malinis?
Malinis yan.
Abay, malinis ba?
Galing pa sa Jollibee yan.
Hmm.
Malinis. Ay, malinis pala, ah.
Ah, si John John.
Pala. Ha?
Si John John.
Ewan ko. Ah, saan? Ay, doon, lumabas na. Doon sa palabasan na, lumabas na. Ah, kaya pala. Kanya. Ay, ganun din. <laughs> Kakain na.
Ah, sige, kumain na kayo.
Ay, kakain na. Ah, ah.
Ah, ano na kayo? Ah, si John John.
Sa kanya, sa kanya yung ano. Ah, ay, ito akin. <laughs> Sa kanya, bata naman siya, ilalakas niya sa akin at ako'y naglalaba. Ano? Naglalaba.
Ah, sige, kumain na kayo. Ah, yung kanin nyo. Kanin nyo.
Tignan mo yung kamay.
Eh, ala.
Yan ang sinasabi nila, ano, parang minsan mag, maghapon siya naglalaba.
Ala. Ala nga. Ala nga.
Ah, sa hapon po, naglalaba.
Eh, baka po sa inyo to.
Sa kanila, binigay nga sa inyo.
Ha?
Binigay sa inyo, kaya magpasalamat ka.
Masalamat nga po.
O, yun.
<laughs> Ay, baka nga.
Parang kanina pa ako kayo naglalaba, Nay.
Ha? Hindi, ngayon lang.
Ano, halata yung kamay niyo. Ba't ganun siya maglaba?
Opo. Eh, basta naglaba po si nanay, yung matapang po sa, uh, may Clorox pa siguro, matapang, tapos gano'n.
Ganyan lang.
Hindi, sabi ko nung ano, hanggat may tubig, hindi ko siya humihinto.
Opo, gano'n. Hanggat may tubig.
Paulit-ulit.
Eh, hindi, hanggat hindi malinis yung damit na nilalaban na na yun. Hanggat may bula pa po.
Mm. Yung kamay niya, oh, puting-puti siya nakababad dun.
Baka hindi pa kayo kumakain. Eh, binigay sa akin.
Hindi. Okay lang na, yung mahalaga kayo.
Ha?
Pumunta tayo sa, sa punta tayo sa ospital.
Mahalaga, mahalaga?
Pagagamot kayo.
Ah, ayoko.
Bakit? Bibigyan kayo vitamins.
Eh, ala akong sira, ala akong sira. Na magulang mo, eh, eh binalaban pa ako ng sira.
Vitamins.
Eh, Ayoko.
Para nga mapag, para mayroon kayo vitamins iniinom, tumaba kayo.
Hmm?
Dadalhin ko kayo sa, sa ano, doktor, gusto niya?
Ang taba na nga eh. Ang taba na nga eh.
Ha?
Ang taba na nga eh. Uy, nitira ko sa kaloob. Nung bago pa pala.
Tingnan, iniisip po niya si Junjun, no?
Opo. Sila ang dalawang magkasama, isip niya.
Ano po ba, Junjun o Junjun?
John John.
Junjun.
Opo.
Kala ko Junjun.
John John.
Nakadoon ito.
Mm.
Para ano, para sumigla.
Ah, ang bait po nin.
Sumisigla yan, din ng vitamin. Vitamin. Tsaka ng vitamin.
Ayaw ba, papacheck, papacheck up namin kayo?
Bawang!
Parang may vitamins kayo nainom. Lumakas ang katawan niyo.
Kahit nga walang vitamin, kung talagang tataba ka, tataba ka. Kung hindi ka tataba, tataba. Pero hindi ka tataba. Hindi ka tataba.
Gutom si nanay.
Hindi, malakas po kakain, sir yun. Basta ano, kahit walang ulam eh, malakas naman po kakain eh.
Mm.
Yung dalawang gatang, dalawa sila, nadadali lang, yun lang dalawa ni John John.
Masarap po, Nay.
Baka mamaya kung kayo ginugutom, eh, dala kayo ng dala dito, hindi ko makain eh. Eh, ginugutom kayo, kung sa amin pinapakain.
Hindi po, pasalubong, pasalubong po namin yan sa inyo, Nay.
Eh, ganun po. Eh, salamat po, marami po salamat.
Welcome po.
<laughs>
Namiss ko kayo eh.
Ah?
Namiss ko po kayo.
Ah, ganun po ba? Talaga ikaw eh.
Oo. <laughs> Grabe nung kamay, oh.
<laughs> Ah, talaga ikaw eh. Oo nga po eh.
Binabad talaga ni nanay sa ano.
Oo nga po. Eh, di nga po, malaki pagmamahal sa akin. Di ba kuya ano? <laughs> Malaki pagmamahal sa akin, kaya ako hindi kayo ng pagkain.
Hmm. Kaya ano po, magpapagamot na po tayo. Papacheck po tayo sa ano, ano.
Hmm.
Sino po nagigib?
Ako po, piniglig ko po kahapon.
Ah, ako po.
Uh-huh.
Eh, isang araw pala. Isang araw, andito po, eh, pinuno ko po yan. Dinig po galing sa pinsan ko. Tinuto ko po yung hose.
Ah. Yeah.
Ikaw mo nahihirapan yung madre ko. Kakapat pa rito.
Yeah.
Malayo din po. Andun po ako tatay mo.
Mm.
Tatay mo, galing po kahapon din.
Yeah po.
Hmm, pinuno ko para ano.
Ano po nangyari? Bakit nahiwalay lang ho kayong ano sa mga magulang niyo?
Nag, ah, pamilya po kasi ako, kaya ayaw naman po yung asawa ko nagtira dito. Dati po nagtira po kami dito.
Hmm.
Eh, magugulo po mga amahin ko na yun. Magugulo po din, kaya ayaw na po yung asawa ko. Ayaw na po magtira din.
Hmm. Yeah.
Kaya ang ginagawa ko lang po, pinupunta-puntahan ko lang yung madre ko.
Yeah.
Wala naman po titingin iba, yung mga kapatid ko ayaw naman puntahan.
Hmm.
Sa, sinas, eh siguro po, parang kung may mga trabaho nga po, malalayo.
Bakit po kaya? Hmm.
Eh, pero kahit na po, eh, dapat po, dinadalaw po nila, magulang, magulang po namin talaga yun.
Yun nga po eh.
Dapat dinadalaw, kahit na lang ganun madre ko, eh, kundi dahil po sa kanila, di wala po kami, wala po kami sa mundo na ito.
Kaya nga po, oo. Hmm. Tama po.
Kaya ako lang po tumitingin sa kanila, kung yung napangasawa ko lang po, dito lang po, malapit lang po.
Hmm. Thank you, kuya.
Kung ano meron sa akin, binibigyan ko po. Eh, kung wala, eh, pasensya, titiis po kayo pare-pareho.
Hmm. Hmm. Hmm.
Eh, kaso lang po, madalang po makakain niya ng manok.
Kainin niyo na po yung ano, yung isa. Kainin niyo na po yung isang manok.
Wala po, mamaya.
Manok daw na, kain niyo na, ubusin niyo na daw.
Hmm.
Mamaya po, wala pa akong ulam eh.
Yeah.
Tama.
Tapos mamaya pa, no, Nay?
Hindi ba kayo nanay mag nagsaing?
Ha?
Hindi kayo nagsaing?
Eh, yung kanin kagabi siya namin ang kinain.
Yung lamig.
Kagabi. Mm. Mm.
Eh, ngayon maga, hindi, hindi na kayo nagsaing.
Hindi, kaya nagkain na ako ng ano eh. Naga.
Eh, ba't ba yung kamay niyo nagbababad? Dapat hindi kayo nagbababad sa paglalaba.
Oo nga po, eh, no?
Basta't pinigil namin, nagagalit sa akin. Kami nahampas ako ng, <laughs> basta't pinipigil, hinahampas ako ng ano, yung mga kailangan, kung ano mahipuan, eh, hinayaan ko na po.
Mm.
Di siyempre, ito, ito, konti pag-unawa po sa magulang namin.
Mm.
Eh, ayaw na po niya magpapigil.
Mm. Kumusta ho ba siya nung ano, bilang magulang? Kasi na ano ko lang, bakit ganun yung... Minsan ho kasi ganun, di ba?
Opo.
Dahil malayo yung loob ng mga anak.
Opo.
Kasi naisip ko lang bakit parang malayo yung loob ng mga ibang anak.
Ano, ka, uh, kami, kami nga po, mga mga
Hindi, baka pwedeng, ano po ba siya, salbahe po ba siya noon?
hindi naman po, mabait po mother ko na yan. Eh, mabait nga po yan. Mabait po mother ko na, wala po masasabi. Kasi nga po, talagang gano'n po, eh, siyempre, eh, kung nagkaroon ng diferensya nga po, eh, hindi naman po namin kinakaya kasi magulang po namin yan.
Mm.
Kung kahit sino po makakita, eh, talagang gano'n. Eh, kung di po dahil sa kanila, wala kami.
Mm.
Eh, kailangan lang po talaga mapagamot na.
Kainin niyo na yun, Nay. Papakin niyo na.
Nga po eh. Oo nga po eh. Eh, yung ano, pulutan nga po eh. Napulutan nga sa akin eh. Eto ang pulutan ay ng manginginom eh, di ba?
Uh, po. Nasa po yung mga, saan po yung mga upuan na binili ko, Nay? Ayan po po kayo, Nay.
Eh, ito po pala. Ito. Ano na?
Tapos po.
Nahirapan ho kayo. Kay nanay lang po.
Hindi pala, hindi pala napopo sila.
Kay nanay na lang po. Kay nanay na lang.
Ah.
Oh.
Upo po kayo.
Eh, basta yan, limpyo.
Eto, eh, di punasan natin, oh. Eto, oh.
Hmm.
Ay, ano ba 're?
Sabon.
Ba't ba may sabon pa? Naka-ano sa may ano. Oh. Okey, umupo kayo.
Eh, doon. Eh, kung ako ayoko umupo.
Hindi, kayo.
Hindi po, Nay, okay lang. Kanina pa ho kami nakabiyahe.
Ayoko umupo. Ha? Isa ka pa mang
Mabait naman ho siya nung ano.
Mabait po siya na ako'y wala pong masabi sa ma sa ano ko na sa sa magulang ko na 'yan.
Mm.
Kaso lang po, eh, nagkaroon nga po ng diperensya nga po hanggang sa nakamatay na nakamatay hindi na po napagamot, eh.
Mm.
Pero kung naagapan po 'yan, may pera kami, nabubuhay pa yung father ko, nagamot po sana.
Mm.
Eh, kung isang kahig isang tuka din po ang araw, mahirap.
Mm.
Mga kapatid niya pong babae sabi ko, "Mag-uwi kayo sa dise tuwing Pasko." Hindi nga sila umuwi, eh, kung minsan ako umuuwi sa kanila.
Mm.
Kahit na lang kung may handa sa'min kahit konti, Pasko dinadalhan ko sila ng spaghetti.
Mm.
Eh, kung meron sa'min.
Mm.
Kaso mga kapatid ko ayaw nga magsiuwi, ewan ko kung bakit.
Ilan nga po anak niyo, Kuya Michael?
Tatlo po.
Tatlo. Ilan taon na po yung bunso?
Bu tat ah, dalawang dalawang taon pa lang po.
Mm. Ilan taon na nga po kayo?
thirty-nine po.
Ah, matanda pa pala ako sa inyo.
Opo. Na ano po, nineteen eighty-six po.
Para ho kayong stress. Anong nagdadala ho sa inyo sa stress?
Eh, dala po ng sa hirap po, eh, dahil ako po nagtatrabaho, ako lang po kumakayod, eh.
Mm.
Kahit ano po pinasok, construction, kung ano po kung ano po trabaho tumawag po sa'kin.
Mm.
Hindi ko po i ika nga pinipilian kung ano trabaho, pasok.
Nakapag-aral po kayo, Kuya Michael?
Hindi pa, natapos ko lang po grade four lang po natapos.
Mm. Buti hindi po kayo nakatapos ng high school.
Hindi po, eh, dala ng ala ala din po pampa-aral ng father ko nung araw.
Mm.
Yung mga kapatid ko po, eh, si yung sumunod yung sumunod sa akin bunso si Malo, ayun nakatapos po yun.
Mm.
Yung mga kapatid ko yung natapos lang grade ano po, grade six lang po.
Mm.
Mga babae.
Ba't kaya naging malupit yung tatay niyo kay nanay?
Ng hindi po hindi po hindi po si mother yung pat yung papa ko po hindi po sinasaktan po 'yan. Mahirap lang po napagtalo kay tatay hindi po sinasaktan 'yan. Totoo lang po kaya po nila pinagbabaril yun, kasi nga po tungkol sa lupa. Kasi nga po nabubuhay pa ang padre ko, silang magkakapatid. Sabi daw po wala daw pong kaparte si nanay daw po. May diperensya na po siya. Wala daw pong kaparte, pinaglalaban ng ng pa yung ano, papa ko po.
Ay, grabe nung ano pala niya.
Opo, matindi po.
Hindi, yung ano po, yung mga ugat niya sa paa, oh.
Opo, may mga ugat nga po siya, sa mga ano po siya, yung kung minsan po dati po nagtit Oo, may mga ugat nga po yung mother ko na yun, ayan, oh, yung mga ano.
Pakita mo, Kuya August. Pati sa harap, oh.
Opo.
Mas marami sa ano, sa likod.
Ayan o. Dito oh.
Opo, so ang
Grabe. Ng isa oh. Ayan, ganyan daw po siya minsan mag, ano, maghapon.
Opo, hangga't po lahat po kasi mga damit nila kung dalawa po sila, nakatira dito, eh, nilalabhan po niya, inaagad po niya. 'Di ba isang isang araw ayan, yung damit po na 'yan, sa kinabukasan po lalabhan na po nila, inaagad po nila araw-araw.
Hmm. Yeah. Sabi kasi sa akin, parang pinagmamalupitan si nanay nung si papa niyo.
Hindi po.
Kaya siya yung...
Hindi po, ah, kasi po edad ko po na yun mga onse na po ako, onse po yung edad ko.
Ano yung sinasabi po ni tatay na inumpog siya ng ano yung... Ay, parang pinukpok siya ng lata.
Yung siya nam hindi po totoo po 'yan, hindi po ako naniniwala po kasi onse anyos na po ako na, eh, nandito na po ako noon.
Hmm.
Yung na sila po ginagawa nila sa'min mas sobra sobra hirap po ang ginawa nila sa'min kasi pinaglalaban ni papa yung wala daw pong kapartisyon lupa daw po na ano, kaya pinaglaban ni papa 'yan.
Hmm. Hirap po nung ganun, ano?
Opo, saka sila po sila po talagang magugulo po yung asawa ko po ayaw po tumira dine.
Hmm.
Kasi po sa nakita po magugulo po sila.
Yeah.
Basta ayaw po nakikita kang mga kapatid na umangat, ayaw. Mga ewan ko nga po kung bakit naiinggit o papaano.
Hmm.
Yung kuwento pong buhay na talaga sobrang hirap po talaga. Naranasan yung naranasan namin na yun. Dapat nga po kapatid na tulungan nila eh, hindi, imbes na tulungan imbes na tulungan nila, eh, hindi, ginagawa nila, eh, yung pera, eh, siya pang sila nagtatago, ginagastos nila.
Yeah. Nakausap niyo na ho pala si Ate Malu?
Eh, hindi ko po matawagan, eh.
Hmm.
Pero yung mga kapatid ko natawag ko yung panganay, si Ate Marites, pinauwi ko nga po dito. Eh, yung problema daw, eh, yung problema po pamasahe, sabi ko maghanap ka muna ng pamasahe. Eh, sabi ko susundin kita ng tricycle, may tricycle nga pong ah, meron nga pong na motor na Wave Jam, yung hogak-hogak.
Hmm.
Eh, sabi ko gusto ko susundin kita.
Yun yung ano, yun yung minsan na napapansin ko yung nagsasalita siya mag-isa, no?
Opo.
Michael, kinuha ba yung takip ng timba?
Ba hindi.
Ewan ko nawala yung takip ng timba ko na rin, oh.
Alin din ba?
Ito. Ay, dalawang timba ko na ako nito. Wala na.
Eh, ala naman takip yan, yung isa lang may takip, ah.
Ere! Ere, oh! Kami dalawa na wala ang takip na ere, oh.
Aba, ewan ko, kararating ko lang, ah, 'di ba ka ay kahapon walang takip yan.
Doon ko lang inilagay yan, diyan.
Eh, kahapon inigiban ko kahapon yan, ala naman takip yan, eh.
Nay, may tanong lang po ako, Nay.
Nay, may tatanong daw sa inyo, halika.
May, may tanong lang po ako.
May tatanong daw sa inyo. Halika.
Naging mabait po ba yung asawa niyo sa inyo?
Ha?
Naging mabait po ba yung asawa niyo sa inyo?
Mabait.
Sabi po kasi binubugbog po kayo, totoo po ba yun?
Mabait.
Opo.
Eh, pagka po hindi po mabait, nanuluwag. Pagka po, pagka po mabait, eh hindi po.
Hindi
Panay po po, ano, panay po, ano po.
Hindi po, tanong ko lang po, binubugbog daw po kayo ng asawa niyo, totoo po ba yun?
Ha? Abe, depende po sa binubugbog. Kung mali ang ginagawa ko ang sa mga babae, eh, di siyempre binubugbog. Kung hindi ayon, eh, kung binubugbog, kung ikaw gumawa ka ng paltos, eh, hindi ka bubugbugin. Kung ikay gumagawa, eh, bubugbugin ka nga.
Hindi, pero si pero ano po, sinasaktan po ba kayo ng asawa niyo nun?
Ha?
Sinasaktan po ba kayo ng asawa niyo nun?
Abe, hindi ho.
Okey na. Nasasaktan na.
Hmm.
Eh, siyempre, ikaw masasalita kung may sala sa buhay ang asawa mo, eh, pagtataparin kanya ng asawa mo, hindi yung mabuting asawa. Abe, kayo nga po po sa sarili niya, eh, huwag niyo po tuturan ng asawa kung matino. Sige. Kung yung matino at saka daw matino. Pagsawahin daw po yung matino at saka matino, wala yung kasing tino. Hindi matino po yung aking asawa, pati po ako matino eh.
Hindi.
Kaya po matino po ako, pati po asawa ko matino. Ano po sa akin ay katitino ko eh.
Ah.
<laughs> Ayun po, katitino ko sa akin sarili asawa. At saka mga anak, ganun po. <laughs> Eh, ito po eh, katitino eh.
Ano po yung napag-usapan niyong magkakapatid, anong plano?
Saan po ba?
Kasi ang naka ang sabi lang kasi, susunod lang 'yan kay Ate Malu.
Lola.
Kaya po ang ano ko pinadala ko ng pamasahe si Ate Malu hanggang ngayon
Hindi pa po umuwi.
hindi pa po
Yun nga po isa pa nga po, eh, kaya nga po nahihiya nga po ako sa inyo, ako na po nag-a-adjust po sa kanila mga kapatid ko, nahihiya nga po sa inyo dahil pinadala niyong pamasahe, hindi pa nga po umuuwi.
Hmm. Hmm.
Eh, ito nga po tinatawagan ko nga po, kung matanda nga po sa pagagalitan ko po. Eh, diperensya nga po ayaw nga po sagutin, patay po yung cellphone.
Hmm.
Kaya nga sabi ko na kay ate sinabi ko sa kapatid ko, eh, si Malo pinadala ng pamasahe ng vlogger, tumutulong kila nanay tapos, eh, gano'n naman pala hindi naman pala uuwi, dapat hindi na niya tinanggap yung pera kung gano'n hindi naman siya uuwi, sabi ko nga po.
Mm.
Excuse me nga po, ah, kuya.
Ay, opo, sorry po. Sorry po.
Excuse me. Excuse me nga po, ah. Excuse me nga po, ah.
Kay Ate Malu lang daw po may takot yan, eh, na pwede niyong mapasunod kaya po
Okay naman.
Eh, sabi mo po, eh, basta't po ti inano po namin, eh, inam yung ano po, eh, 'di ba dadalhin po namin halimbawa saka ano, inaambalos po kami, ang ginagawa po namin kami na po nagpapasensya.
Hmm.
Tingnan mo, sasabihin ko. Nanay, papa, punta sa ospital, bibigyan ka vitamins.
Ah. Ay, ayoko.
Pache-check up kita. Ha?
Kahit hindi ako vitamins, kung ano, kung nagkakating na ako, kating na kating eh.
Ayaw mo ba pagagamot kita?
Kate?
Vitamins para tumaba ka.
Ha?
Vitamins.
Ay, hindi.
Dadalhin kita doon sa, ano, sa doktor.
Ayoko, ayoko sa street Mandaluyong. Ayoko lang akong sakit eh, para talaga katawan.
Eh, hindi ka naman sa Mandaluyong eh. Yung sa doktor niya, patitingnan ka. Yung para yung vitamins ibibigay sa'yo, mainom mo.
Ha?
Hala, Nay. Dadalhin ka namin.
Ha?
Dadalhin ka namin. Sasama ka.
Ayoko.
Bakit?
Ayoko nga eh, padadalhin vitamins eh.
Eh, paano kayo, ano yan? Paano kayo tataba na yan?
Ha?
Paano kayo tataba? Ayaw nga po sumunod eh. Basta't ninano mo, magkawala eh.
Dito, ala.
Eh, ba't ba bibili mo pa sa inyo yan?
Hindi ah. Oh, ito yung belt ko.
Hindi po, si si
Hindi pa, ba't, eh,
Ala, lalaglag
nanay.
ba't ba
na oh.
Sa inyo po
ibibigay pa hindi na?
Ayoko.
Eh, eh, sa inyo yan eh.
'yan.
Sa inyo nga yan.
Sa inyo po 'yan.
Eh, ba't ba bibili niyo pa?
Oh, ayoko.
Naku po, si nanay, may,
Yung bigay mo doon.
<chuckles> Si nanay.
naka.
Sa inyo po 'yan, eh.
Oo, eh sa inyo nga, eh, ba't ba bibili niyo pa? Eh, sa inyo yan. Pambihira.
Sa inyo po 'yan, Nay.
Oo.
Ako na.
Ay, sa inyo nga yan. Eh, ba't ba bibili mo pa? Eh, sa inyo, sa inyo nga yan. Pambihira ka. Oh.
Ay, hindi pa.
Eh, sa inyo nga yan, oh. Ay, kakulit.
Ay, ako lang din.
Okay, lagay mo dyan, oh.
<laughs> Para oh, limang piso pa bensin.
Para may pera kayo. Eh, eh ba't ba kami bili sa inyo nga yan?
Sige, sige na. Eh, binibigyan lang ako. Bukod ako binibigyan. Bente lang yan.
Eh, sa inyo nga yan, ah.
Bente lang yan.
Eh, ba't niya binabayaran mo pa sa inyo?
Hindi.
Lagay niyo na dyan para may pera kayo.
Sige, wag na.
Lagay mo nga dyan para may pera kayo.
Na.
No.
Wag na.
Itabi niyo na diyan, Nay.
Eh, tabi niyo para may pera kayo. Bibili mo sa inyo.
Yung bukod doon, sobra-sobra pa yung binibigyan sa akin. Eh, kaya nga. <laughs>
Masaya si nanay.
Oo. Eh, tabi niyo na rin. Baka ma ma mawala pa.
Sige na.
Oh. Eh, tabi niyo na yung pera niyo. Para mamaya bibili kayo ng, ano, ng monay.
Hmm.
Pabili monay. Ah, mamaya bibili natin monay.
Sige na.
Yung tabi mo. Tago mo muna. Oh. Okay, tago mo muna, anak. Bibili tayo monay.
Hindi po, sa inyo 'yan, Nay.
Sa inyo nga yan.
Hmm.
Tingnan yung kamay niya. Ba't ba ganun ang kamay niya, Nay?
Ay, naglalaba.
Ha?
Grabe 'no?
Grabe nga eh. Eh, huwag na kayo maglaba. Hop na yan. Hop na.
Ha?
Hop na.
Wala ko na. Ah!
Saan ho kayo pupunta?
Nay, saan pupunta?
Hindi, first time 'to lumabas, ah.
Opo, hindi madalang na. Eh, ba't ba binibigay pera?
Ah, bibigay niya pala yung pera.
Ah!
Kuya Jun, dito na, kain ka na.
Ayan na si Kuya Jun.
Halika, kumain ka. Oh.
Oo, pakainin mo na kuya.
Kumain ka na ba? Halika. Kumain ka, halika. Kakain. Ha? O, tara, tara doon.
Akala ko nagkadumi, nagkadumi ka.
Kakain. Ayaw mo. Kumain ka na ba? Eh puta, ba't mahaba yung pantalon mo? Ha? Tara. Napakahaba na yung pantalon mo. Ala, ba't nahubo ata?
Ano, meron ka masarap na pagkain doon, kumain ka na. Magkakulay pa kayo ah. Nandamit Kuya Michael.
Apa.
Couple.
Oh, okay. Hindi, kumain ka na doon. O, tara na. Mamaya na lang. O, sige. Ma Halika, kakain.
Dito na, lalamig yung pagkain mo.
Kakain daw.
Pakainin ka ni Kuya.
Halika, pakakain ka. Halika na. Kumain ka na ba? Kumain na daw po eh.
Kaya. Pakainin ka ni Kuya. Ah,
Kumain na daw siya. Okay, Tito Loy, kumain ka na doon.
ah, pinakain na daw siya.
Opo, pinakain daw po doon sa ali ko.
Dito, nag-uusap kami ni Kuya Michael. Anong magandang gawin, Kuya Michael?
Paano po?
Si Ate Malu, hindi, hindi na ho natin maasahan si Ate Malu.
Eh, kung ano po eh, baka hindi na po, sabi po kasi sa akin, yung huling kausap po namin, eh, sabi ko, eh, pinadala ka ng pamasahe, tapos di ka umuwi. Eh, sabi po niya, sa January daw po siya uwi.
Ah, sa January na po.
Opo, eh, kaya nga po pinagalitan, pinagalitan ko sa text nga po. Sabi ko eh, ano ka ba, pinadala kang pamasahe, taka ngayon, hindi ka uuwi. Dapat sabi ko nga po sa kanya, dapat po, hindi, hindi, hindi na niya po kinuha yung perang binigay niyo po, sabi ko.
Hmm. Hmm.
Sabi ko, nakakahiya ka.
Ba't kaya hindi ho kaagad nakauwi? Nagmamadali din ho siya nung ano eh. Yes, sabi ko maganda yun, makaka, makaka, kumbaga makakatulungan ko siya kaagad.
Oo, kay nanay, kay nanay po. Kasi po si Malo po, yan, siya, kayang-kaya po niya, ano po, yung ikaw, pasunod kahit papaano.
Mm.
Uh, pasunod po niya. Kasi nagtira po, matagal po nagtira kasi dito yun.
Opo.
Siya, dati kasama po niya, si nanay. Umalis lang po, kung nga po, wala nga pong siyang negosyo.
Ganito po yung plano. Siyempre hindi lang ho sa akin manggagaling yung Ah, pagmamahal, ano?
Opo.
May mga kasama po ako.
Opo.
Tapos nabuo po yung mga plano nila, yung mga desisyon nila sa mga napanood do nila, lalong-lalo na yung mga nakaraang yung pag-iba po ng tindahan, ganun, ganito.
Opo. Opo.
Ang original na plano, yung mapauwi ko po si Ate Malu, yung makakasama ko para mapagamot si nanay, eh hindi naman ho siya, wala pa naman ho siya.
Opo. Opo. Opo.
Ah, di ba po, ito kay nanay, kay nanay naman talaga to bahay.
Opo.
Tapos sabi, sabi naman po ni Kuya Anthony, hanggat nabubuhay si nanay, pwede ho siyang tumira dyan.
Opo. Opo.
Tsaka po si Kuya Junjun.
Opo.
Ang plano po ganito, tanggalin natin yung kalat, linisin natin yung taas, okay naman yun kay Kuya Anthony.
Opo. Opo. Opo.
Ang mahalaga, mapagaling muna natin siya.
Opo.
Malaking role mo rito.
Opo.
Makatulong ka namin para mapagamot siya.
Opo.
Pagka okay na at nakakausap na ng normal, uh, maayos na si nanay, tsaka tayo mag-decide dun sa gusto namin ibigay.
Normal po. Opo. Opo. Opo.
Kasi gusto po nila, mapa-normal ho muna natin yung isip.
Opo.
Mapainom natin ng gamot, mapakain natin ng tama.
Gamot po. Opo.
Kay nanay ho kasi, ayaw po niyang pumayag na, na siguro yung iba na lang, hindi naman malaking gastos. Yung tutuluan, ganyan.
Opo.
Tapos tanggalin ho natin tong kalat, bibilan natin ng kalan para makaluto ng mabilis.
Opo. Opo.
Ang kaya po kasi hindi ko mabilan ng kalan kasi nga wala pong ibang gagamit. Baka ho kasi masunog yung bahay.
Opo.
So, paano yun? Uh, ano ba? Uwi-uwi ka na lang dito. Gaano ba kalayo dito, kuya, sa inyo?
Eh, malapit, malapit, malapit lang po basta motor.
Mga ilang minuto po?
Mga ano lang po, mga isang oras lang po.
Ah, isang oras din. Ma- malayo din pala.
Mga kalahating oras po. Pinakatagal lang po kalahating oras po.
Hmm. Kasi pagka naayos naman yung tulugan nila,
Opo, yun lang po eh.
kasi ang habol ko talaga ma-renovate ito, matanggal yung lahat ng mga bulok na ano eh.
Opo.
Para pagka madala man siya sa psychiatrist, medyo okay yung uuwian niya.
Sa ospital po. Opo. Maayos po. O yan po nila.
Eh kaso dahil hindi naman natin pwedeng galawin ng mag-aaksaya tayo ng pera, yung tamang ano lang, tapos pagka okay na, depende kung anong mapag-usapan namin ni nanay.
Opo. Pera, sayang naman po. Kasi. Opo. Opo.
Kasi kay nanay ayaw niyang umalis dito eh. Yun din po yung tanong kasi bakit ayaw niyang umalis dito.
Opo. Opo. Eh, kasi po, sa katawiran po niya, din po yung bahay niya.
Mm. Eh, at ito naman talaga daw yung bahay niya.
Opo. Ito nga po yung bahay.
Mm.
Ang saya ni Kuya John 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 ah. Ah.
Mabuti ka diyan.
Sige, sige. Hawakan ko. Hawakan ko. Sige, sige, bilisan mo. Ang saya-saya.
Oo.
Pero sa tingin ko, Kuya Michael, meron lang siyang makain na parang regular na umaga, tanghali, gabi.
Opo, opo.
Mabilis yung ano eh, kasama yung gamot.
Gumaling po ano? Opo, saka inom pong gamot.
Hmm.
Gagaling po naman, gagaling po 'yan.
Kasi napansin ko lang, Kuya Michael, nung parang madalas ko siyang puntahan, tapos nadadala ng pagkain, medyo naging presko yung, o naging medyo normal yung pag-isip po niya, gano'n.
Opo. Pag-iisip po, opo.
Siguro napapadalas yung nalilipasan siya kaya siya gano'n.